What is good, guys? Alright. Muling nagbabalik si Motoboz dot P H. Ang inyong lingkod. Wait lang, sara natin para hindi masyado ano, mahangin. So, what's up sa inyong lahat mga boss, no? So, ayan. Pasensya na kung medyo mahangin tayo ngayon. Kasi, eh, alam niyo naman, nakaangat pa yung aking ano, visor. So, yung mga boss, no? So, papunta tayo ng, alam niyo naman kung saan, no? Punta tayo ng Kaybiang. <laughs> Nakabot tayo ng ano, men, madaling araw ang ating laka, lakad. Sana makapasok tayo, sana umabot tayo sa oras kasi ang pinaka-target dapat namin, alas tres. Alas tres makaalis kami para sa checkpoint. Dita, uh, makalusot tayo sa checkpoint, kaso nakaalis kami ng alas kwatro na. So ngayon, ang ano natin, ang oras natin ngayon, exact time five sixteen, no? Sana bago mag six, makatagos kami ng Maragondon. Kasi kung hindi mangyayari yon, malabo na kami. <laughs> Malabo na kaming makaakyat, pero yan, tutuloy naman natin yan. So ayan, dito pa lang naman kami, dito pa kami sa trese, mga boss. <laughs> Sobrang lapit pa lang namin. Tapos parang pabuka na ang liwayway. Dito tayo pa Maragondon mga boss. Tapos ayan, medyo paliwanag na. Sana naman. Medyo paliwanag na, tapos hindi namin sure, di ba? Pero sana makalusot pa rin kami at makaabot. <laughs> Wala pa naman kami sa pinaka-arko mga boss. Papunta pa lang tayo dun. Mahaba-haba pa tong daan na to. Hindi ako makaano. <laughs> Hindi kasi kami makahataw mga boss. Dahil meron tayong O B R. Iyan. Kasama natin ang si Ma'am Shiz.
Yan. Kasama ko po ang aking pinakamamahal na love of my life. <laughs> Siyempre, para bilang pasasalamat sa mga ano niya, igagala ko na lang siya. Kasi alam nyo mga boss, nakapagpalit na tayo ng mags. Yeah. Nakakuha na po kami ng mags. Yung mags na yun, nung nakaraan ko pa po siya nakuha. No? Kasi tuloy na tuloy na tayo sa truck mga boss. Sa, sa darating na November twenty-six, magkakaroon daw uli ng event sa Carmona Racetrack. Yan. Tutuloy na natin yan mga boss. Nung nakaraan kasi na-cancel ako dahil nag-alangan ako una, naka-rim set ako, kulang ako sa gamit. Diba? Naka-rim set pa, tas kulang ako sa gamit. Kaya nag-alangan ako. Pero ngayon, buong buo na ang aking loob. Tuloy na tuloy na tayo dito mga boss. Tayo makalusot. Yan, inuumaga na tayo. So, papakita ko sa inyo yung clip natin mga boss. Yung clip natin nung kinuha yung mags. Ito yon. Alright, what's up sa inyo mga boss? Maulan na hapon sa inyo lahat. Alright. Oh, dito kami sa S M Sucat. Pauwi na. Kala ko nakaswinger eh. So, shoutout dito kay boss. Dahil dito pa ako kumuha ng... Dito na kami ikot, boss. Thank you, thank you. So, ayan na nga mga boss, no. Bumabagyo talaga eh. Pero ayan, siya po yung uh, inorderan ko ng mags. At dumating na ang ating mags. Syempre. At maraming maraming salamat din sa aking uh, my loves. Sponsor po yan, pa-birthday sa atin yan mga boss.
So ayan mga boss, kung napanood nyo yung clip, ayan po yung clip na yon. At kaya naman ako nagkaganyan mga boss, dapat kasi yung araw na yan, iba-vlog ko. Kaso, Pauwi, binagyo na kami kaya hindi na po natuloy yung uh, vlog ko dyan. Kaya ayan, pinakita ko na lang sa inyo yung clip. Tapos ito yung mismong uh, picture nung mags natin na nakakabit na. Ayan mga boss. At ito pa ngayon, andito na tayo sa, nakaba na ako paunti-unti. Andito na tayo sa, ayan o, arko nila. No? So ito, ito na, malapit-lapit na tayo sa checkpoint. Sana naman. Sana naman, no? Maaga pa naman siguro para mag-checkpoint sila. Ako talaga kinakabahan eh. Pero malalaman natin at makikita natin. Lusot tayo doon! Walang checkpoint! <laughs> Walang checkpoint! Ay! Nakalusot tayo! Success! Lusot tayo, pre! Alright, great morning na talaga sa inyo lahat. Oh, boss, ito na yung, ito na yung reality, man. Yung makapasok kami dito, no? At na-miss. Na-miss ko talaga umakyat dito, mga boss, ng ganitong ano, yung umaga na. Kasi, di ba, nung nakaraan, gabi tayo pumunta dito. Pero, ito yung pinaka the best part ngayon, man. Ang sobra. Na-miss ko yung nature. <laughs> Ah, mas maganda to pag makakaakyat na tayo ng tunnel. So, kita-kits tayo sa tunnel, mga boss. Ito na siya. Ito na siya, mamain. Kaybiang. Doon na lang tayo sa pagtawid, oh. Dito na tayo. Doon tayo sa kabila. Alright. Nakakamiss pumasok dito.
Pababa tayo, panasugbo, para kumain mga loads. <laughs> Kakain muna tayo bago tayo mag play play. So mamaya pagbalik natin doon. Tapos mamaya pagbalik natin doon, doon na tayo mag doon na tayo maglalaro mamaya pagbalik natin mga boss. So ngayon, kakain muna tayo doon sa
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get there?
dahil alam nyo mga boss, nakakamiss bumalik sa tunnel na to at <clears throat> ngayon na lang uli kami naka ako ngayon na lang ako nakaakyat uli dahil di man ako nakaakyat eh. Ngayon na lang uli ako nakaakyat. First time ko na lang uli ito. What's up sa inyo mga boss, at ito na nga tayo. Alright. Patapos na po tayo. Patapos pa uwi. Pauwi na rin tayo mga boss. Dahil yan, kailangan na daw nilang umuwi. So kailangan na din namin sumabay. <laughs> Kahit kahit kasagsagan pa lang ng enjoyment. Pero yan, quick ride. Oras natin ay alas nuwebe. So ayun mga boss, no? Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nagtiyagang panoorin tong vlog na to. Ayan, puputulin ko na tong vlog na to. Pero bago, bago ko puputulin tong vlog na to, ay gusto ko lang sabihin na keep safe. Ano yan? Keep safe para sa lahat ng mga, ayan, nandyan, nandyan pa sa mga nasalanta ng bagyo, yan, sa mga rescuer natin, sa mga magigiting na rescuer natin. Grabe, ang daming ano. Hindi na ako, <laughs> hindi na kasya. Paano sila? Paano sila nakalusot, no?
Ba't dito kasi nagpa-park? Diba? Ba't dito kasi kayo nagpa-park? Daanan, ano ba yan? So ayan, keep safe sa lahat ng mga ating magigiting na rescuer, no? Sa mga, ayan, sana ma-rescue nyo lahat, no? At sa mga, sa mga nasalanta ng bagyo at sa mga nasa bahaan pa rin, no? Umaapaw ang, uh, umaapaw ang biya, ang uh, dasal sa inyo. Ang lahat ng mga tao, no? Na sana maka ano kayo, sana maging uh, okay na ulit, ma makabalik na sa normal, no? Yun lang mga boss. Uh, dito ko na rin puputulin tong vlog na to, no? Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Yan, don't forget to like and uh, subscribe our channel, Motoboz dot P H. Goodbye.